Yun yung ikakasaka natin. Anong haba nito? Bali, 88 yun, ano? May 90 bang taas niyan, boy? Wala.
Ha?
90? Wala rin, wala rin palang matitira.
Counter? 30 lang yun.
Hindi, yung sa ilan, yung stand. Ay, mama mo.
240 na yung counter mo, di ba?
Huwag mo munang puputulin yan. Kasi ito panlababo na to eh. Yan ang kalalaki ang dumadaan dito sa atin, guys. Kita mo naman, oh. Lalaki truck. Sako mo na to. Ha? Huwag na, kami mo na lang. Malayo yun eh. Oh, plywood. LNL Granite Service. Yun guys, ganyan ang trabaho namin, maalikabok. Ayan ang kinabubuhay namin, kaya dyan din kami mamamatay. <laughs> Buhangin. Maingay. Yung panghagdanan natin. Kaya tatapos kayo, maraming salamat guys. Thank you, thank you. And God bless ang kanang sulok ng daigdig. Sana ay lagi kang nasa mabuting kalagayan. God bless. Bye-bye.